Usap-usapan ngayon ang naging pahayag ni Willie Revillame sa kanyang bagong programa na WilToWin. Sa kanyang show, pinuri niya si CocoMartin at inilarawan ito bilang sobrang bait na tao. Pinasalamatan niya si Coco sa pagbati sa kanyang pagbabalik sa telebisyon at sa suportang ibinibigay nito. Bukod dito, binanggit din ni Willie ang buong pamilya ni CocoMartin, kabilang si Julia Montes at ang kanilang mga anak. Matagal nang umiikot bilang blinditem ang balitang pagkakaroon ng anak ni na CocoMartin at Julia Montes. Ngunit wala pang naging kumpirmasyon o pagtanggi mula sa kanila. Ang pagbabanggit ni Willie Revillame sa kanilang pamilya ay nagdulot ng malaking ingay sa publiko, lalo na't hanggang ngayon ay nananatiling pribado ang personal na buhay ng dalawa. Ayon kay Willie, ang kabaitan ni CocoMartin ay hindi lamang makikita sa kanyang propesyonal na buhay kundi pati na rin sa kanyang personal na buhay. Binanggit din ni Willie na natutuwa siya sa kasiyahang hatid ni Coco sa kanyang pamilya, na nagbibigay inspirasyon sa maraming tagahanga. Ang pahayag ni Willie ay lalong nagpataas ng interes at spekulasyon sa publiko. Maraming nag-aabang ng anumang magiging pahayag mula kina Coco at Julia tungkol sa isyong ito. Hanggang sa ngayon, patuloy pa rin ang kanilang pananahimik, na lalo pang nagpapatibay sa intrigang bumabalot sa kanilang relasyon at sa kanilang mga anak. Si Willie Revillame ay isa sa mga batikang komedyante at T V host sa Pilipinas. Kilala siya bilang isa sa mga pinakamayamang showbiz celebrity sa bansa at patuloy na nagbibigay kasiyahan at pag-asa sa maraming Pilipino sa pamamagitan ng kanyang mga programa. Ang kanyang mga game show tulad ng Wowowin ay talaga namang pamatok sa masa dahil sa kanyang kakaibang paraan ng pag-host at sa mga papremyong ibinabahagi niya sa mga manonood. Sa kanyang pagbabalik sa telebisyon sa pamamagitan ng WilToWin, muling ipinakita ni Willie ang kanyang kakayahan na magdala ng saya at inspirasyon sa publiko.